Bakit hindi advisable na ipa-stud natin yung ating mga alagang aso kung sila ay bata pa? Karaniwan kasi sa mga alaga nating aso, lalo kung yung aso nating alaga ay binibaby-baby natin, kapag pina-stud natin at naging inahin sila, nagkaroon ng mga anak, nagiging silang pabaya. Kasi yung ating aso parang nagseselos sila doon sa kanilang mga magiging anak, yung, or yung mga naging anak nila, pinagsiselosan nila yon. Kaya ang nangyayari, sila ay pabaya at nagseselos sila kapag yung mga baby nila ang ating inasikaso. Naiinggit sila. Siyempre, pag mayroong baby yung ating aso, uunahin nating asikasuhin yung mga puppies. Kasi maliit pa ngayon. Dahil nga ang nangyayari nga, yung ating mga inahing aso ay nagiging pabaya kapag bata pa sila nagkaroon ng mga anak. Katulad niya aso namin yan na si Tokyo. Si Tokyo kasi ay isang taon pa lang at hindi pa dapat namin yan ipa-stud. Isang buwan pa lang ayaw na niyang padidehin yung kanyang mga anak. Kaya yan, tinutulungan namin ng gatas. At ang nangyayari, mas nauuna pa siyang uminom doon sa kanyang mga puppies. Gusto niya siya, siya yung magagatas. Yan kaya ang ginagawa ng mga anak, habang kum-, umiinom siya ng gatas, dedede yung mga tuta. Kaso nga ayaw na nga niya magpadede. Ayaw niya na asikasuhin yung kanyang mga anak. Kaya kapag nagkaroon ng, nagkaroon kayo ng aso na ganyan, yung napaaga yung pagbubuntis, talagang kayo ang mag-aasikaso. Kasi kung hindi, mapapabayaan yung mga tuta at yun ay may posibilidad na mamatay. Katulad niyan kay Tokyo na yan. Yang si Tokyo kasi ay nalusutan lang. May vlog ako dyan na nalusutan siya ng aming aspin. So, isang beses lang yon, tas masaglit lang yon. Eh, nabuo. Kaya yan, nakabuo siya ng anim na puppies. Ayun nga ang dahilan kaya ayaw ko sana siyang ipa-stud ng maaga. Kasi nga pabaya. Yung una ko naming aso, si Bokjo, three years na yon. Pero dahil nga baby-baby namin siya, nung nagkaroon siya ng anak, parang nagtampo pa siya na yung anak niya ang aming naaasikaso, which is si ano ngayon, si Molly. Kasi nga ay isa lang naging, naging tuta niya dahil, um, hindi ko pa alam kung paano yung tamang pag-aalaga ng nanganak. Kaya hindi ko alam na two weeks pa lang kailangan na pala i-deworm.
At noon ay pandemic at wala kaming mabilhan ng mga gamot sa aso, kaya yon isa lang yung nakasurvive sa anak niya. So hindi na dapat maulit yon na makapag-pa-stud tayo or mabuntis yung mga aso natin na bata pa kasi nga ganon ang nagiging resulta. And si Tokyo, first time niya magkaanak, one year old. At yung mga tuta na yan ay one month pa lang, kaya lang ayaw na nga niya asikasuhin, hindi na niya padedehin. Kasi siguro naninibago siya dahil yung mga tuta ang lalakas dumede tas ang tatalas ng ngipin, nagsusugat yung kanyang mga dede. Kaya sa mga nagko-comment doon sa isa kong vlog, kung yung aso ba daw kahit bata pa or yung kapag nagka-mens na ay pag pina-stud ay mabubuntis ba? Mabubuntis yon. Kasi hindi yun magpapasampa kung hindi sila timing. Basta nagpasampa yung aso, ibig sabihin fertile yung aso at yun ay may posibilidad na mabuntis. Kaya lang hanggat maaari, uh, pwede siguro mga two years old na yung aso, or kung talagang hindi nyo, kung gustong-gusto nyo na siyang ipa-stud, siguro kahit man lang sa patatlong mens nung aso. Kasi yung aso naman, tuwing ika five months, yan ay magre-regla. At pwede yon, unang regla, huwag nyo munang ipa-stud kasi sobrang bata pa talaga, lalo kung mayroong malulusog na aso na minsan seven months pa lang, nag, nagmi-mens na sila, huwag muna. Tapos, yun naman ay after five months, magme-mens ulit. Tapos, ganun din. Basta, tuwing ikalimang buwan, nagme-mens ang aso. Kaya kung makakapaghintay kayo na yung aso nyo ay hindi muna ipa-stud, huwag nyo munang ipa-stud para yung, yung aso ay matured na matured na. Kasi kawawa kapag naging inahin tapos hindi naman aalagaan ng inahin yung kanyang mga anak. Iba kasi yung pag-aalaga ng tao kaysa sa pag-aalaga ng inahin. Dapat kasi, uh, yung ano, yung mga tuta ay na nakakasiping nung nanay, uh, nauubungan. Kasi iba yung init nung nanay kaysa sa kung lalatagan lang natin siya ng, ng damit or ng makapal na tela. Iba yung init nung nanggagaling sa nanay. Kaya dapat naaalagaan talaga ng nanay. Ay kapag yung nanay ay pabaya kasi nga hindi pa sila ready na maging, nang, maging nanay doon sa kanilang mga puppies, ay kawawa naman yung mga tuta. Tapos, uh, let's say, first time natin, first time nyo na magkakaroon ng inahin, hindi nyo pa alam kung ano yung tamang pagki-care doon sa, sa tuta or doon sa mag-ina, mag-iina, kawawa naman yung mga magiging tuta.
Katulad niyan, na kung nakikita nyo, ayaw na talagang padedehin ni Tokyo yung kanyang mga anak. Kaya yung mga anak, kapag, uh, siguro pag sobrang gutom na nila at hindi ko agad natitimplahan ng gatas, napipilitan silang kumain ng dog food na dapat sana ay hindi pa sila kakain ng dog food kasi may tamang dog food para sa kanila. Ang kinakain ni Tokyo ay yung adult, pang-adult na dog food. Dapat sana ang mapapractice nilang kainin ay yung mga pang-puppies. Pero dahil napapabayaan sila ni Tokyo, ayaw, ayaw na silang padedehin. Siguro pag sobrang gutom na, kinakain na nila yung dog food na pang-adult. Kaya yung mga anak ni Tokyo na yan, ang nasanayan nilang kainin at ang naumpisahan nilang kainin ay yung dog food na pang-adult. Kasi nga, kinakain nila yung pagkain ni Tokyo. At si Tokyo, ayaw na talaga niyang asikasuhin yung kanyang mga anak dahil kapag matutulog na or kapag gabi na, nagtatago siya, aakyat siya sa kama, maiiwanan yung mga anak niya sa ibaba, hindi makakasunod. Kaya magdamag na hindi nakakadede yung kanyang mga anak dahil pinagtataguan na nga niya eh. Ayaw na, ayaw na nga niyang magpadede. Kaya yung mga anak, kapag siya'y umakyat sa kama, iwan sa ibaba. Ang nangyayari, kapag pag lang yung dede ni Tokyo ay ipon na ipon na ang gatas, siguro masakit na kasi ang dami na ng gatas, yun, napipilitan siyang magpadede. Pero saglit na saglit lang din, talagang hindi na niya asikasuhin. So pag nagkaganon, kayo talaga ang mag-aasikaso niyan, tutulungan na lang ng gatas para yung mga tuta naman eh mabuhay. At kapag hindi kasi natulungan ng gatas, maaaring mamayat yung mga tuta. Sayang naman kung mamamatay. Yan nga pala yung itsura ng mga anak ni Tokyo kasi doon sa isa kong videos na ang ano ko doon kung ano kaya ang magiging hitsura ng mga tuta na anak ni Tokyo. Kasi nga ang tatay niyan ay yung aspin namin na nakatali sa gate. Kasi nga eh si Tokyo noon nung uh, halos mga last day na ng kanyang paghihit, nakalabas siya at ayun, nasampahan nga ng aming aso na nasa gate, which is aspin ata yun kasi yun nga ay uh, nakita ko lang na itatapon ng mga driver nung tuta pa siya. Naawa naman ako kaya kinuha ko at uh, sabi ko para mayroon akong uh, mapap- uh, ipapakain ko yung bagang mga tira-tira namin na mga kanin kapag kasi ay naghuhugas kami ng, ng plato, yung mga minsan yung mga tira-tira namin na uh, ulam, sayang naman kasi pinapakain ko lang doon sa baba uh, yung mga asong gala, doon ko ipinapakain. Kaya nung nakita ko na itatapon yung tuta, sabi ko baka masagasaan pa sa labas. Kaya sabi ko, sige sa akin na lang at ako na lang ang magpapakain. Yun, malaki na siya ngayon at yun na nga, siya yung nakasampa kay Tokyo at yan yung kanilang mga naging anak. Ang mga naging anak nila, merong lumabas na medyo kamukha ni Tokyo. Although hindi talaga siguro lalabas na pure na pure kasi nga ano na, mixed breed na. Pero may lumabas na yung isang mata gray, yung isang mata black. Kumbaga magkabilaan yung mata nila. Nakakatuwa naman, makukyut naman din yung mga anak nila. Kaya lang hindi, hindi ko na kaya alagaan sila lahat kung hindi ko sila ipapaampon sa iba din. Hindi ko na sila makakayang alagaan dito kasi nga maliit yung tinitirahan namin at umuupa lang kami. Hindi, hindi pwede na ganyan kadami. Wala kasi kaming bakuran. Kaya yan ang, ang gagawin ko, ibibigay ko doon sa aking mga kapatid para uh, doon lumaki sa kanila. May mga bakuran kasi sila kaya pwede doon mag, makapaglaro yung mga tuta. Kawawa kasi yung mga aso kapag walang mapaglaruan, hindi makatakbo-takbo. Lalo yung malalaking breed na katulad ni Tokyo. Ang gusto kasi niyang laro ay yung tumatakbo, yung naghahabulan. Hindi, hindi katulad ng mga Shih Tzu na mga pabebe, gusto lang lagi naka, nakalugmok sa sopa, nakaupo, gusto magpakarga. Yan, yung mga breed na yung malalaki, ang gusto nila lagi yung habulan na laro. Yung mala, kumbaga yung may space para sila ay makapaglaro. So, sana nasagot ko yung tanong nung nag-comment. Hanapin ko nga kung makikita ko pa yung, yung comment niya na nagtatanong kung kailan ba daw dapat ipa-stud yung uh, aso kapag nag-mens. Yun. Ang advice ko, although pwede namang mabuntis talaga kahit unang mens ng aso, pero hindi talaga advisable na bata pa ipa-stud na yung ating mga aso kasi nga ganun ang nangyayari. Marami na akong experience na kapag bata pa yung aso na, na nabuntis, hindi, hindi nila inaasikaso yung kanilang mga nagiging anak. So, thank you sa nag-comment ha. Hindi ko alam kung makikita ko pa siya. Sana makita ko para ma-flex ko yung channel mo. Yung mga ibang nagko-comment sa videos ko, sa susunod, yun naman ang gagawan ko ng videos. May mga nagtatanong kasi kung, uh, uh, lately may nag-comment na kapag yun daw ba kanyang aso ay pina-stud nila doon sa gusto nilang uh, breed na aso. Pero after three days ata, nasampahan naman ng aspin. Sabi niya ay kung yun daw ba ay May posibilidad daw ba na yun ay uh, maging kamukha nung aspin yung mga tuta, or kumbaga mag-mix, magkaroon ng lahi yung aspin, magkaroon din ng kamukha doon sa magiging anak.
Yung tatlong
Uh, sis, sa susunod kong videos, lalagyan ko yun ng uh, videos yung tanong mo kasi uh, may mga na-research ako na hindi naman, uh, kumbaga isang tatay lang daw ang pupwede na maging uh, ama nung kung sino yung sasampa, yun lang ang magiging tatay.
Namela.
Pero kung malakas ang similya nung pangalawang bumaba, pwedeng yun ang maging kamukha o maging tatay ng mga anak ng iyong tuta. Sa susunod na video sis, uh, gagawan ko ng videos yung iyong tanong. Salamat guys! Kung nagustuhan nyo, please like and subscribe naman sa aking channel. Thank you sa mga sumusubaybay sa aking channel. Ito na pala yung mga anak ni Tokyo. Yan. One month pa lang, sayang kasi hindi na talaga asikasuhin ng kanyang nanay. Thank you guys! Thank you for watching!